Pinalipad niya ang sasakyan pabalik sa kanyang mansyon matapos ang tawag ni Daniel. Lalo pa siyang nagalit matapos datnan ang mga tauhan niya nagkumpulan sa harap ng pinto ng kanilang kwarto. Get out of my way! Umalingawngaw sa buong mansyon ang sigaw niya. Nagsipagtalunan ang mga tauhan niya at nagmadaling bumaba. Ang naiwan doon ay si Daniel na napakamot sa kanyang ulo. Sir, ayaw niyang papigil. Tinulungan na po siya ni Manang Ising at Imelda. Tipid siyang tumango dito. Pagpasok niya sa kwarto ay agad na nagsipaglabasan ng ilang katulong niyang naroon din. Madali lang to, Aling Ising. Parang naglilinis lang naman ng isda. Dinig niyang sambit nito na may kasamang pagtawa. Madam, hindi ka pa nakakapaglinis ng isda kailanman. Segunda ni Imelda. Napatigil sa pagtawa ang asawa niya. Ay, hindi ba? Ah, napanood ko pala. Madali lang yun. Walang sumagot dito, lalo pat napansin na siya ni Manang Ising at Imelda. Mabilis na nagyuko ang dalawa at mabilis ding lumabas ng kwarto. Sumandal siya sa banyo at halos magsalubong ang mga kilay niya pagkakita rito. Nakaluhod ito at iniipon ang mga basag na salamin sa dustpan. Suot pa rin nito ang polo niya kaya't lalo siyang nainis. Malamang na yun ang pinagpepiestahan ng mga tauhan niya. Basta wag niyo lang sabihin kay Alex na laging galit ha, goods tayo. Dagdag pa nito. What are you doing? Hindi niya mapigilang sigaw na nagpatalon dito patayo. A- Alex, bakit bumalik ka? Halata ang kaba sa boses nito. Tumiimbagang siya at lumapit. Mabilis nitong tinago ang mga kamay sa likod. Are you crazy? Kinukuhanan mo ng trabaho ang mga tauhan ko. Madiin ngunit mahina niyang sita dito. Namutla ito at luminga sa likod niya. Tiyak na humihingi ng tulong ngunit walang natirang tauhan doon. Kasi para tipid. Hindi mo alam ang salitang tipid, Angelica. What are you trying to do now? Akitin my male employees? Iritadong akusa niya. Umawang ang mga labi nito na tila hindi makapaniwala. Wala rin naman siyang makitang ibang dahilan bukod doon. Eh, hindi. Wala akong intensyon na ganun. Nanliit ang mga mata niya rito. Coming from you? Ikaw na pabalik-balik sa kwarto ng personal bodyguard mo? Don't you think I didn't know? Nanggagalaiting tanong niya. Namilog ang mga mata nito. Akala ba nito ay hindi niya alam? There are lots of C C T Vs in my whole mansion. I know how you sneak in every night to Jacob's quarter. And now what? Gusto mong maglaway ang mga empleyado ko sa'yo? Napaatras ito at kitang-kita niyang nagbabadyang luha sa mga mata. Napatingala siya. Bakit ba ito umiiyak? Eh, hindi ako yun. Gumaralgal pa ang boses nito bago nagmamadaling lumabas ng banyo. Napamura siya matapos marinig ang mga hikbi nito sa labas. Pumikit siya ng mariin at kinuha ang cellphone sa bulsa niya.
Get me a new mirror, Daniel. Kinalma niya ang sarili matapos iutos yon. Hindi niya rin nilapitan ang asawa na maririnig pa rin ang mga mahihinang hikbi. Hindi niya babawiin ang mga sinabi niya. Sa inis niya ay hinubad niya ang suot na t-shirt at siya na ang naglinis sa mga basag sa banyo. Natigil lang siya nung may kumatok sa pinakapinto. Paglabas niya ng banyo ay nakuha agad ng paningin niya ang asawa na yakap ang sarili sa sofa. Umiwas ito ng tingin nung dumaan siya. Napailing siya at kinuha na lang ang salamin kay Daniel. Siya na ang nagpalit ng salamin sa banyo. Nakahinga siya ng maluwag nung tumigil na ang mga hikbi nito, pero hindi pa rin umaalis sa sofa. I won't sleep here for days. I'll be very busy, and don't you dare disturb me. Paalala niya rito bago kumuha ng damit. Hindi na niya hinintay ang sagot nito. Lumabas siya at dumiretso sa study room niya. Agad niyang tiningnan ang monitor ng mga C C T V. Nireview niya lahat. Tahimik siyang sumandal sa mesa habang pinapanood kung paano ito maglinis ng banyo kanina. Umigting ang panga niya matapos mapanood kung ilang beses itong masugat. Nirewind niya rin sa labas ng kwarto niya at kung paanong sunod-sunod na magkumpulan doon ang mga tauhan niya. Kinuha niya ang cellphone habang pinapanood yon. Sir, may pag-uutos ka? Sagot ni Daniel sa tawag niya. Tanggalin mo lahat ng tauhan natin na tumigil sa tapat ng pinto ko. Except you and Jinggoy. Then hire a new one, Daniel. Copy, sir. Hindi niya gusto ang idea na maraming tauhan niya ang nag-aabang sa asawa niya. For days, sa study room siya naglagi at nagtrabaho. Iniiwasan niyang makita sila ng asawa niya o baka ito pa nga ang umiiwas, lalo't hindi niya ito nakikita sa kwarto kapag kukuha siya ng damit. Hindi niya rin naririnig na nag-shopping ito o nagbakasyon na isang himala. Walang galaw ang bank account niya. Tutok siya sa trabaho matapos marinig ang katok sa labas. Come in, tipid niyang utos na hindi tiningnan ang taong kumatok. Um, baka gusto mo ng kape? Napaangat siya ng tingin dito. Nagsalubong ang tingin niya sa suot nitong duster. Ilang araw niya itong hindi nakita ng personal pero pakiramdam niya ibang tao na ang asawa niya. Hindi naman ito mukhang manang. Hindi lang siya sanay na ito ang suot nito. Nangiwi ito at kahit hindi niya sinabi ay kusang lumapit upang ilapag ang kape sa mesa. Um, black coffee daw ang gusto mo, sabi ni Manang Ising. Di ba sinabi ko na sa'yo wag mo akong istorbohin? Natigil sa ere ang kamay nito at mukhang doon lang na-realize ang utos niya. Pailalim niya itong tinitigan. Kailan pa ito natutong sumuway sa mga utos niya? Ka- kasi magpapaalam sana akong sasama sa palengke.
At kailan ka pa natutong magpaalam? At anong naisip mo para magpunta ng palengke? I know how you hate the smell of that. Pagpapaalala niya rito. Napakurap ito. Hindi ako pumupunta ng palengke? Wala sa sariling tanong nito na nagpalalim sa kunot ng noo niya. Hindi siya kumibo bagkus ay tinitigan lang ito. Napatitig pa siya ng matagal sa mga labi nito. Hindi niya napapansin ang mga yun noon dahil alam niyang may lip filler pero ngayon mukha ngang natural at malambot. Nabitiwan niya ang hawak na ballpen dahil sa naramdamang init. Para siyang sinakal at gusto na lang hawiin ang suot nitong duster. Sigurado siyang isang hila lang ay masisira yon. Bumigat ang paghinga niya. Hindi niya inasahan ang ganito kalakas na atraksyon sa asawa niya, gayong hindi naman ito nakaayos. Nagbabagong buhay na ako. Gusto ko lang subukan lang kung kaya ko na sa palengke. Bibili akong isda. Leave. Do what you want. Huwag ka lang papasok ulit dito na nakaganyan. Madiin niyang utos. Napaawang muli ang mga labi nito at napasulyap sa suot na duster. Para itong natauhan sa hindi niya malamang dahilan. Sorry, bawal nga palang pangmanang. Babush! Taranta itong lumabas at malakas nang isinara ang pinto na kinapikit niya. That woman. Bulong niya sa sarili bago sumandal sa kanyang swivel chair. Inalis niya rin sa pagkakabotones ang long sleeve niya dahil sa naramdamang init. Nakahinga siya ng maluwag. Napatitig sa kape. Unang beses na dadalhan siya nito ng kape. Wala sana siyang balak na inumin nito, ngunit natagpuan niyang sariling inuubos yun. Gusto pa nga niya mag-request ng isa pa, ngunit pinigilan niya ang sarili. Inabala niya muli ang sarili ngunit nakatanggap siya ng mga litrato mula kay Raven na nagpainit sa ulo niya. What are these? Agad niyang tanong sa kaibigan nung tumawag ito. That's your wife with her bodyguard. I can clearly see them here inside the bar. Malakas na balita nito lalo pat maingay din ang background. Kumuyom ang kamao niya. Kaya ba ito nagpaalam na mamamalengke? Mamamalengke hanggang gabi? Tinanggal ko na si Jacob weeks ago. I'll call you back. Bitbit ang cellphone niya ay mabilis siyang lumabas sa study room. Diretso ang lakad niya sa kanilang kwarto. Gusto niya lang makumpirma kung umalis nga ang asawa niya. Ngunit nangunot ang noo niya matapos itong makitang mahimbing na natutulog sa malaking kama nila. Lumapit siya at umupo sa gilid ng kama. Napalunok siya sa suot nitong pulang manipis na pantulog. Lantad din ang mga hita nitong hindi kinayang takpan ng damit at kumot nito. Wala sa sariling napahawak siya sa bewang nito at hinapit.
Bahagyang umawang ang mga labi kaya't doon siya napatitig. Para na naman siyang mawawala ng hininga. Para siyang niyayaya ng mga labi nito sa isang mapusok na halik. Gustong-gusto niya itong halikan ng malalim sa oras na yon, ngunit binalikan niya ang tawag ni Raven. My wife is sleeping peacefully here. Mabigat niyang balita dito. What? Sino to kasama ni Jacob kung ganun? Dude, I'm not kidding. This is Angelica. I have sent you the pictures. Tumiim-bagang siya. Hindi niya nilubayan ang tingin ng asawa kahit pa noong magmulat ito ng mga mata. Alex, paos nitong sambit na tila nananaginip pa. Hindi siya sumagot, ngunit tuluyan rin hinila ng kumot paalis dito. Dumukwang siya at titig na titig sa kayumangging mga mata ng asawa niya. Investigate them, Raven. I want to know who that woman is. Malamig niyang utos sa kaibigan habang hindi inaalis ang tingin sa mga mata ng asawa niya. Amethyst P O V. Uh, Alex, nahapong sambit niya sa di malamang dahilan. Namumungay ang mga mata niya rito. Hindi niya maintindihan ang sinabi nito. Ang alam lang niya ay nakatitig ito sa kanya at kinukuha ang lakas niya. Idagdag pa ang kamay nitong nakahawak sa bewang niya. O baka nananaginip lang siya? Did you go out with Jacob? May kalamigang tanong nito. Maliit siyang humikab. Inaantok pa siya at alam niyang malalim pa ang gabi. Jacob? Bodyguard ko yun, di ba? Mahinang tanong niya, ngunit igting sa panga ang sagot nito. May mali ba siyang sinabi? Sa pagkakaalala niya ay sinabi ni Angelica na personal bodyguard nito si Jacob. May nakaligtaan ba siyang impormasyon? What did you do with him? Muling tanong nito. Doon siya napaisip. Nangunot ang noo niya at muli itong tinitigan. Ngayon ay may kalakip na mga galit ang tingin nito. Napalunok siya. Mukhang bawal siya magkamali. O- wala. Eh, hindi ko na siya nakikita. Tumikwas ang kilay nito. Hindi ka nag-bar kasama siya? Lumalim ang kunot ng kanyang noo. Bar? Hindi naman ako lumabas ng bahay. Hindi nga ako sumamang namalengke dahil ayaw mo. Sumimangot siya matapos maalalang hindi siya nakasama at hindi nakausap ang kaibigan niyang si Maggie. Hindi ito kumibo. Napailing na lang tuloy siya at muling pumikit. Kulang ka lang sa tulog, Alex. Naiinis niyang bulong. Hindi niya naman ito mapapaalis sa sariling kwarto nito. Ano ba? Malakas niyang sigaw. Masama niya itong tinitigan sa ginawa nito. Hindi ito sumagot bagkus ay malalalim na mga titig sa kanya. Mali. May init na mga tingin nito. Kaya't napalunok siyang muli.
A- Alex? Gusto niya itong pigilan, nanuyo ang lalamunan niya. Ni hindi niya napaghandaan ang pagsakop sa mga labi niya. Kiss me back. Pagdedema nito. Napamura siya sa kanyang isip. At nagdasal na sana hindi matuloy ang gusto nitong gawin. Wala siyang magawa kundi halikan ito pabalik sa parang alam niya. Alex! Nahahapong sigaw niya. Namumungay ang mga mata niyang sinundan nito ng tingin at naaalarman hong tumayo nito. S- saan ka pupunta? Tarantang tanong niya. Natigilan siya sa sariling tanong. Dapat ay hinayaan niya itong umalis. Cute. Mahinang sambit nito na umabot sa kanyang tainga. Mas lalo tuloy siyang namula nung makitang titig na titig ito sa mukha niya. Umiwas siya ng tingin at sinikop ang mga hita niya. Simple niya ring binaba ang laylayan ng nighties niya. Siguro ay tapos na ito. Bahagya siyang nakahinga nang maluwag. Kukunin na sana niya ang kumot ngunit pinigilan nito ang kamay niya. We're not done yet. Mariing bulong nito. Ha? G- gabi na, inaantok na ako. Kinakabahang rason niya. Umigting ang panga nito. I gave you heaven. Now it's your turn. Pagdidiin muli nito. Hindi niya maintindihan ang sinabi nito pero iba ang pumasok sa isip niya. What are you thinking? Um, pwede bang pass? Hindi ko kaya. You can. I just want to feel you. This won't hurt this time. I'll make sure of that. Tumango siya ngunit mariing napapikit at napakapit sa matigas nitong braso nung magsimula ito. Unti-unti hanggang sa tuluyan na siya nitong mapuno. Breathe. Namimigat nitong bulong. Malalim siyang napahinga ngunit muli ring nahigit matapos itong magsimula. Ramdam niya ang bahagyang sakit, kaya't mangiyak-ngiyak siyang tumingin dito. Nakatitig din ito sa kanya na tila inaabangan ang reaksyon niya. Nagulat pa siya nung patakan siya nito ng halik sa labi. The pain will fade away. Just hold on to me. Muling suyong bulong nito. Tumango siya at tuluyang yumakap sa likod nito. Yun nga lang, naibaon niya ang mga kuko niya sa likod nito nung lumalalim ang galaw nito. Naramdaman niya na lang na nakarating na siya habang ito ay ilang beses pang gumalaw. Parang inubos ang lakas niya dahil doon. Inaantok na siya at huli na bago pa niya ito sabihang huwag sa loob. Hinihingal din itong nakadapa sa itaas niya at ni hindi kumilos para maghiwalay sila. Alex, tabi. Inaantok niyang utos. Take a rest. We're not done yet, my wife. Pagdidiin nito na hindi niya pinansin lalo't nilamon na siya ng antok. Pero mukhang hindi naman nito sineryosong sinabi dahil noong magising siya ay nasa kama na siya. Nakayakap na ito sa likod niya. Doon niya nga lang naalala yon pati ang bilin sa kanya ni Angelica na huwag magpapabuntis. Natutop niya ang bibig at kahit nasilaw sa tirik ng araw na pumapasok sa kwarto ay namilog pa rin ang mga mata niya.
Anong ginawa mo, Amethyst? Bulong na sermon niya sa sarili. Natakot siyang bigla lalo pa't posibleng mabuntis siya, ni hindi sila gumamit ng proteksyon. Nagtagal pa ito sa loob. Gusto niyang sabunutan ang sarili. Hindi niya rin alam kung anong sasabihin o kung sasabihin yun kay Angelica pero mas pipiliin niyang huwag na, lalo pa't manganganib ang buhay ng pamilya niya. Nasa malalim siyang pag-iisip matapos maramdaman ang paghapit sa kanyang bewang. Sa- sandali, umaga na. I don't care. I want you, and that's all I care. Namamaos na sambit nito. Napalunok siya ngunit nilapit pa nito ang bibig sa kanyang tainga. Gusto ko rin palang pakialamanan kung sinong kasamang babae ni Jacob kagabi sa bar. Gayong nandito ka sa ilalim ng magdamag. Makahulugang bulong nito sa kanya. Hindi siya nakakibo, lalo tinititigan siya nito ng malamig na tila alam nitong ibang tao siya. Napalunok siya. Ba- baka girlfriend niya? Umigting ang panga nito. Hindi nagsalita ngunit naramdaman niya naman ang muling pag-iisa ng kanilang katawan. Napaawang ang mga labi niya at napahawak muli ng mahigpit sa braso nito nung magsimula itong gumalaw. Are you jealous that Jacob has a new girlfriend? Mariing tanong nito. Ba- bakit naman ako magseselos? Hindi naman ako nakikipagkita kay Jacob ah. Napapikit siya sa bigla nitong malalim na galaw na tila hindi nagustuhan ang sagot niya. I'm warning you. Don't you dare ruin my name with your affairs. Mas mariing banta nito. Literal na kumabog ang puso niya sa mapanganib nitong boses. Gusto niya tuloy kumprontahin si Angelica at sabihang huwag basta gumala sa labas kung ayaw nitong mapahamak siya sa kamay ni Alex. Wala akong kahit na anong affairs. Matatag niyang sagot at nilabanan ang nagbabanta nitong tingin. Ngayon niya napatunayan na malakas ang loob niya, lalo't nakayanan niyang titigan ng matagal si Alex. Bumaba ang tingin nito sa mga labi niya. I'm thirsty. Mahinang sambit nito na hindi niya maintindihan, ngunit nung lumapat ang mga labi nito sa kanya, ay nakuha niya ang gusto nito. Kasabay ng halik nito ay ang pagsampay nito ng kanyang binti sa bewang nito. Ilang minuto pa ay pareho na silang naliligo sa pawis na gawa ng tirik na araw at nang mabilis itong galaw. Tila hindi nito alintana ang init. Ang alam niya ay humirit pa ito ng isa bago siya tinigilan. Inaantok nga siya kahit umaga na dahil sa pagod pero ito ay tila hindi man lang napagod kahit napawisan. Namumungay ang mga mata niyang sinundan ng tingin ang pagtayo nito para mas lakasan ang aircon. Pagbalik nito sa kama ay may dala na itong wet wipes. Gulat pa siya nung punasan nito ang pawis niya. Hinayaan niya lang ito hanggang sa makatulog siya. Sunod na gising niya ay hindi na sobrang sikat ng araw. Matagal pa siyang tumitig sa kisame. Naninibago siya at alam niya agad na may nagbago na sa katawan niya.
Pakiramdam niya, naroon pa sa loob ang, ay basta. Hindi siya makapaniwalang may nangyari talaga sa kanila ni Alex. Ang mayaman at kinatatakutan na tao sa bayan nila ay nakaniig niya. Kaya lang ay may asawa na ito at hindi siya. Bumagsak ang mga balikat niya sa panghinayang, ngunit nangunot noo. Bakit pa siya nanghihinayang na may asawa nito? Patay nga siya kay Angelica kapag nalaman nito ang nangyari. Parang sumakit ang ulo niya. Pumikit siyang muli. Buti na lang at mag-isa na siya sa kwarto, kundi ay mas lalong sasakit ang ulo niya kung naroon pa si Alex. Buti na nga lang din at walang kumakatok na katulong. Gusto pa sana niyang matulog muli ngunit kailangan na niyang bumangon. Umupo siya sa kama at parang timang na napatitig sa kawalan. Ngunit mabilis na namilog ang mga mata matapos makitang lumabas ng banyo si Manang Ising. Gising ka na pala, iha. Nakangiting puna pa nito. Literal na nag-init ang mga pisngi niya. Mabilis niya rin kinipkip ang kumot sa katawan niya. Pinaghanda lang kita ng hot bathtub, iha. Bilin ni Alex. Paliwanag nito noon, hindi siya magsalita. Mas lalo siyang nahiya. Sana pala ay kanina pa siya bumangon at naligo. Nasaan po si Alex? Para naman itong nagulat sa tanong niya ngunit sa huli ngumiti rin. Ay, naninibago talaga ako sa'yo. Hindi ka naman nagpopo noon at mas lalong hindi mo hinahanap si Alex. Gusto niyang sampalin ang sarili doon. Hindi naman kasi niya alam kung paano makihalubilo si Angelica. Umalis ang asawa mo, mamayang gabi pa ang balik nun. Ah, iha, ipagluluto na kita ng almusal. May gusto ka ba? Kinagat niya ang ibabang labi. Mabuti na rin na wala si Alex. Hindi niya rin alam kung paano ito kakausapin kung sakali. Gusto ko po ng kare-kare yung maraming peanut butter. Para naman itong naestatwa sa narinig. Iha, allergic ka sa kahit anong mani. Siya naman na natigilan. Favorite pa naman niya yun. Sa hiya niya at para din itago ang totoo ay hindi na niya pinilit pa ang gusto. Pero pagkababa niya ay pinagluto pa rin siya nito. Ah, baka matrigger po ang allergy ko. Nahihiyang sambit niya. Nagpabili na ng gamot si Alex, iha. Nagtanong na rin sa doktor kung pwede kang kumain basta kapag nag-trigger, uminom ka raw agad ng gamot. Napataas ang kilay niya. Paano niya po nalaman? Nginuso nito ang gilid ng kisame kung saan may kumikislap doong pulang maliit na ilaw. Narinig niya, di ba nga puno ng C C T V dito at lahat recorded kahit pagsasalita. Connected sa cellphone niya, iha. Para siyang binuhusan ng yelo at nanlamig sa kinatatayuan. Pati po yung kwarto namin? Oo, matagal na yun, hindi mo alam? Kumabog ang puso niya ng malakas. Bukod sa inaalala niya ang mga pinagsasabi, ay tiyak na recorded din ang pangyayari sa kanila. At kaninang umaga. Saan po pwedeng burahin? Tiningnan siya ng ginang na tila ba iba siyang tao.
Bakit mo naman buburahin? Asawa mo lang naman nakakapanood nun. Siya lang din ang may access doon. Gusto niyang magmura. Bakit kasi hindi siya binalaan ni Angelica tungkol sa mga C C T V? Nagngingitngit siya maghapon. Gusto niya talagang mabura. Paano kung malaman nito ang totoo? At i-blackmail siya? Kinulit niya ulit kinagabihan si Manang Ising habang wala pa si Alex. Nasa study room ang monitor. Huwag kang mag-alala. Wala pang nakakapasok doon. Ikaw pa lang at si Alex. Bawal ang mga tauhan doon. Pahiram po ng susi. Pagpupumilit niya. Tinitigan siya nito ng matagal na tila nagdadalawang isip, ngunit binigay rin sa huli. Bitbit ang cellphone niya ay nagtungo siya sa study. Kapag hindi niya alam burahin ay tatanong niya kay Angelica. Pero siyempre, hindi niya sasabihin kung anong buburahin niya. Abot-abot ang kaba niya nung mabuksan ang study room. Agad niyang nakita sa gilid ng monitor. Kita nga roon ang pagpasok niya sa kwarto. Hindi pa naman ako marunong sa tech. Reklamo pa niya sa sarili bago naghanap ng remote. Noong makita ay nanghuhula lang siya ng pinipindot. Pero nagulat siya matapos marinig ang pagbukas ng pinto. Paglingon niya ay madilim na mukha ni Alex na nakita niya. What are you doing here? Walang emosyong tanong nito. Napasiksik siya sa mesa at mabilis tinago ang remote sa likod niya. Pero duda siya kung hindi nito nakita. May tiningnan lang. Bumaba ang tingin nito sa kamay niya. Umigting ang panga. Mas lalo siyang kinabahan matapos marinig ang paglock nito sa pinto. Ah, Alex, wala talaga. May check lang ako. Without my permission? Napataas ang mga balikat niya at napayuko sa sigaw nito. What are you trying to do, ha? Answer me or else may gagawin ako sa'yo dito. Eh, hindi ako komportableng may video sa kagabi at kaninang umaga. Natahimik ito. Takot pa siya nung sumulyap dito ngunit nakakunot lang ito ng noo. Anong gusto mong gawin sa mga video? Gusto kong burahin. But you look so nice underneath. Paos pa nitong bulong. Napapikit siya nung bigla nitong halikan ang tenga niya. S- sandali, burahin mo muna. Kahit burahin ko yan, magkakaroon at magkakaroon pa rin ng record yan. Like I've told you, we will do it more than you expected. I want you to get pregnant as soon as possible. Napalunok siya. Pero burahin mo muna. Fine, do what you want. I'll wait you upstairs. Don't make me wait or else we will do that here. Namamao sa bulong nito. Mas lalo yata siyang kinabahan. Ora mismong pagpasok niya sa kwarto, tiyak na doon sila hahantong. Kinagat niya ang kuko sa hinlalaking daliri niya. Hindi man lang ito nagkusang magbura ng video. Kahit kinakabahan, hinanap niya ang numero ni Angelica para humingi ng tulong.
Salamat naman na tumawag ka. Go out of the house. Nasa labas ako. Kailangan natin magpalit. Tarantang utos nito. Ha? Bakit tayo magpapalit? Just for this night, may kukunin lang akong papel. Bukas na lang o kaya ako na lang ang kukuha. Nasa vault yun at wala akong balak na sabihin sa'yo ang password. And gosh, you don't have any rights there. Babalik ako kung kailan ko gusto dahil ako pa rin ang asawa. Now, lumabas ka at magpalit tayo ASAP. Galit na sigaw nito bago patayin ang tawag. Nanghihina siyang napadaos-os ng upo sa sahig. Hindi siya nanghihinayang sa balak na gawin ni Alex, kundi natatakot siyang malaman yun ni Angelica. Magtatagumpay kaya si Amethyst na burahin ang recorded sa C C T V? Paano kapag malaman ito ni Angelica?